So ato i-parking diri ang atong motor kay moadto man ta sa suyod. Unya ang atong tsinelas, mga guys, ibilin ra na diha kay magtiniil man ta mosuyod didto. Chares. So mga higala, lapok na ta diring dapeta. <laughs> Muadto na ta, guys, oh, look at. Mao na siya ang balsahan, guys. So naa na ta karon diri sa tunga-tunga nga area gikan sa Basakan padung didto sa sentro. Magamit gajud og kabaw nga naay balsahan. Ana si Loyloy para ang humay gikan didto sa Basakan moadto didto sa sentro sa Dayan. Kay medyo distansya pa man gud ang among basakan pasingo didto sa kini ang sentro nga Dayan. So ingon na ani kalisod, okay ra kon waya nagsige uyan kay pwede siya imotor gamit ang Skylab. Pero kay uyan man, so magamit kita nan carabao. Uy, that sound very nice. Uy, kalahi ra gajud ang kanang kuan. Karon nilugsong na ta diri padung sa among padyag kay ang naa na diri si Father. Mao ni diri ang area na palugsong. Kanang inyo makita nga sinaw, sinaw na sa sin. Ug mao na ang among padyag nga waya pa gajud mahuman kay inin grabe ka busy sa mga buluhaton sa kinaugalingong kuan panerbisyo. Grabe ka gana. Oh, di ba? Of course, apil ta. Sa mga naka familiar ani nga sagbot, mao ni ang gitawag og daat. Ato na siyang gi-zoom tungod kay a lot of people know this sagbot. Kay once modikit ini sa imo panit, magpahidiretso ra kaw, masamad gajud kaw. So, shout out sa mga naka-familiar ani nga sagbot. This is what we called daat in our province. Ini sab ang tagtawag na pako-pako.
You know what? So, ini isab ang gitawag og pako-pako. Daghay pwede gamitan di ani niya. Like event decoration. Pero diri sa among probinsya, common ni siya nga gamiton decorate sa graduation. Kaway-kaway sa mga nakaapas ani sa ilang graduation nga kani ang gigamit. Mao ni ang pako-pako or lokdo-lokdo. Correct me if I'm wrong. Proceed kita diri sa among pajag. So, familiar gihapon nato ini. Ini sab siya na sagbot. Amo ini ang tagtawag na hantutuknaw. Kahibayo ba kamo kung jaon kamo sa probinsya, pwede ni siya gamiton na panlimpyo sa ngipon. Yeah, you heard it right. Look at. Kay ahong i-demo. Ano ba siya, no? Nara siya, inganian. Ing-ana ang gamit namo aning hantutuknaw diri sa among bukid. O, di ba? Double purpose. Daghan gud pwedeng gamitan anang hantutuknaw. Unsa ang iyang bunga, guys? Kanang mo dark na galni og murag violet. Pwede na siya kaunon. Pero ang imong ngipon mag violet, magtagok-tagok. Mao na pud siya ang duolonon sa mga langgam. Kagana sa panahon. Thank you, Lord, for this wonderful day. Kagana kay init siya. Dili kun uyan. So pag ani puhon, kuman unta na dili mo uyan pag amo na. Kay luoy sa humay mabasa. So narag among bawsahan, ang among maliit na padyag. Sa una nani siya tapahan dayan na padyag. So karon ang among plano is mag-put up kami nan kuryente. Medyo taas-taas og taas-taas ang palito na nga kaning electric wire. Tapos medyo mahal-mahal sab ang gastuhan ana. Kailangan siya pag-ipunan. Mas gana man gud kung jaon na siya linya nga kuryente gikan didto sa sentro sa baryo pasingod diri sa among basakan kay Puhon-puhon, pwede na ini siya ipadayon aton pagtanom nan mga mani, mga kalibre. Kay sa una, nagtanom kami nan mga inin mais, mani, kamote, bisan uno ra ka na mga root crops o mga gulay. Sad to say nga, jaoy mga tawo nga hilabtonon. Amoy una nag-harvest sa among mga tanom nga dili sila ang naghago. So murag makawa bas gana. No, mao ra na siya. Mao nang kamong mga hilabtonon dinha, shout out sa inyo. Magpakaon mo mga kinawat nga di man na maadyo. Guys, so dire kita. O, singod ini kamubo raan lubi. Look at guys, hapit na makabuot. Oh. Tara si Father didto, maghuyatakan ako diri. Naa ta diri karon sa kung asa nahimutang ang humay. If you notice, nganong ingon ani siya og color, tungod kay mao ni ang pilit tapol. Ah, di ba? Tinggas an ija kuan bunga bujag. Madyo na lamang jay maani gamay. Ini siya na area an pilit tanan. So didto an dili pilit. Look at. Gana no, bujag. Tawag kabaw gihangak na. John, arang bugata na nagsamot John. Naog diha.
Kuhang ida tiyo.
Luoy man ang kabaw mga guys.
He.
He.
Ato gani. Tokyo ron.
Tokyo dong. Oh, ato na didto sa saka didto sentro.
John,
Papahuwaya pud na. <laughs> Guys, si Mama og si Tiffany og si Inday, guys.
What what what?
Sige, sige, sige. Sige na. Mama, sige na ma. Oh, sige na. Karon nga na imong pagkuan diha.
Ay guys, kabug-at ning among sudan nga gidaya-daya.
<laughs> Guys.
Guys, bug-at among sudan gidaya-daya, guys.
Pero wala na akong.
Uli na mi sa balay.
Panghawid mo diha, dapat ikaw tong nag-una diri sa aho ma.
Unaog ko ting. Balag ka mo ni tipan ni duha diha manakay.
Oh.
Naog ko. Oh, sige na kay narbi dulong ito.
Na.
Sige na.
Slide hotel.
Guys.
Balik naman sila. Walang pa sila kaon. Guys, smile mo guys. Smile guys.
Uy. Okay. Nandito na tayo sa bahay, guys.